Umalis. Ang ganda-ganda ng ngiti ko. Tapos di ka sa...
Oh, sasama ako.
Tama, okay na. <laughs> Gago, kaya pala naka-video. <laughs> Nine.
Oh, ngiti pa.
<laughs> Tapos siya, tapos siya umalis ga.
Ngiti pa. Gabby. It's Gabby. <laughs>
By the way, it's ay, yun kaya yung pangalan ko sa ano. Share ko na rin sa inyo. Kahit hindi niya i-upload ko. Kasi ano, <laughs> gago.
Kahit di niya i-upload. I-upload ko yan. Joke lang.
<laughs> Kahit ano, yun yung pangalan ko sa ano, sa bahay nila DL, sa klase ko.
Pero upload ko talaga yan.
Kasi nga, di ba, banda ko sa bahay nila. As Ea or Graciela.
Bakit?
Yung sa mami niya, nakita ng mom niya na sinasabunutan ko siya.
Oh, hindi ka namukhaan?
<laughs> Nung grade 6 kami, hindi niya ako namukhaan kasi gumanda na ako today.
Ew! <laughs> Joke lang. Joke lang.
Sapakin ko na ba to?
Add nyo daw siya, mga taga-Adamson.
Tama na. <laughs> Sapat na yung 3,000 plus.
<laughs>
<laughs>
Add mo, add nyo.
Add me.
Ano ba ang ano mo?
Add me.
Add you. Ew!
Facebook.com/Puka02 fame. Ang judge mo, no?
<laughs> Puka. Puka! Gago!
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Uy, ang landi ka, kita yung panty mo. Ay, boxer. <laughs> Hindi.
Sira ulo, short yan.
Oo nga pala.
Wala kang balak stop. Wala kang balak.
<laughs> Stop ko na ba?
<laughs> Hindi. Play mo lang.
<laughs> Sige, pindutin mo. Hanapin mo yung play dyan.